Involved naman dito ay lupa. Sigalot sa hatian ng lupa. Naku, hatian ha. Yan naman ang nais ilapit ni Miss Mary Ann Chavez ng Tuliw, Malinao, Albay, na makausap po natin ngayon sa kabilang linya. So magandang hapon po, Ma'am Mary Ann.
Magandang hapon naman po. Okay naman po yung audio ko.
Ayan, oo.
Yeah, pakilakasan lang.
Pakilakasan lang po yung Boses para maintindihan po namin lalo.
boses niyo.
Sige po, ma'am, pakikwento po sa amin. Ayan.
Yan. Opo.
Magandang hapon po. Kasi po, ganito po yon. Ano po ako, registered OFW po.
Okay.
Tapos umuwi po ako dito sa Tuliw, pero nature ko po Manila. Tapos po, nagkasakit po yung nanay ko. So, I don't have any choice is to be back here in Bicol kasi nakabili po ako ng portion ng lupa namin.
Okay.
Which is dapat po, hindi naman talaga ako dapat bumili ng business area. Inheritance po yung lupa. Kumbaga, parang mana po sa lolo. Tapos noon, sabi ko, nag-aalaga po ako sa nanay ko. Dati po,
Teka muna, no? Sandali po, Ma'am Mary Ann.
Medyo
Sayang po, no? At yung pagkukwento ni Ma'am Mary Ann, sir, ano, medyo talagang choppy, sir, oh, hindi natin maintindihan, ano.
Boses.
Mukhang may problema tayo sa ano, no? May technical problem tayo dun sa audio at saka sa delay, ano.
Sige, ang kinukwento niya, OFW siya, bumili siya ng lupa na supposedly kasama naman siya sa mana. Pero just the same, binayaran niya. Tama po, ano? Ngayon, nung binayaran ninyo, saan po nagkaroon ng problema, ma'am?
Tapos po, ganito po yon. Nagkasakit po yung nanay ko dito, kaya umuwi po ako sa Albay. Inalagaan ko po. Tapos humihingi po ako ng tulong dyan sa ex-kapitan po, kay ex-kapitan. Ang sabi niya po sa akin, walang tulong-tulong, mama, ano, ma'am, parang sa Bicol po, pahingaluan na si ina mo. Meaning po, bayaan mo nang mamatay ang nanay mo. Parang something ganun po eh.
Grabe.
Tapos noon, ang nangyari po, maya-maya nandyan na po yung delivery. Nandyan na po yung delivery. Pinopostehan niya na po. Pinopostehan niya na po yung lupa namin. Tapos sinabihan ko po siya, sabi ko, "Kapitan, kapitan, parang sa amin yung lupa, parang lang po. Nagbigay po ako ng pera dyan, worth 25,000 po. Eh, meron po inheritance ang tatay ko." Ang nangyari niya po, sabi niya sa akin, "Anong sa'yo? Ano sa'yo ang lupa? Gusto mo tibagin ko yung bahay mo?" Sabi po niya sa akin na gano'n. Oh, nagsisinungaling po ya. Tapos, sabi ko, "Bakit mo naman titibagin ang bahay ko? Ni pisong pako, hindi ka naman nakapag-share dyan para tibagin mo yung bahay ko." Kaya po, diretso na po yung pagkudal. Kaya nakuhaan po niya kami ng 600 square meter.
Uy, malaki.
Laki.
Malaki yun.
Gaano po kalaki yung kabuuan nung lupa?
Opo, malaki po.
1.5 po.
1.5 hectares?
Oh,
1 hectares and 500 square meter po.
Oo nga, 1.5.
Ang
Malaki.
Malaki yan.
kabuuan po.
So ano po yan? Farmland?
Alaki po. Cornland, maisan po.
Ah, okay. So medyo malaki. Tapos nakuha na daw sila ng
600.
Halos kalahating
meter. Sino po yung mga kahati nyo dyan sa 1.5 hectares na yan? Bukod,
Kasi po inheritance po eh, based sa lolo ko lang po, sa mga Margarito Chavez po, sa lolo ko po.
Oo nga, bakit nakikialam si Kapitan?
Kaano-ano niyo ba?
Kumuha po siya. Ang sinasabi po ng nanay niya, magpinsan po yung lolo ko, tsaka si Nanay Kapitan.
Ah, inheritance din yung claim.
Inheritance.
Pero magkamag-anak ba kayo?
Mga second cousin na po, ano na po.
Ah, mga distant relative.
Mga po, ang lolo ko po,
Tinatanggi niya na ngayon na kamag-anak.
Yeah.
Kasi nag-aaway na sila, no?
Ang lolo ko po, ito lang po, sir, ako, nagbigay po ako ng 25,000. Apo po. Samantalang si Kapitan, basta na lang na kumuha ng 600 square meter.
Oh, ma'am, yung 25
Tapos binibigyan niya po.
Para saan yun?
Oo, yung 25,000, gaano kalaking property?
Binigyan na lang po ako ng tiya ko ng 100 square meter po.
For 25, parang ang liit naman nun.
Yeah.
Hindi ma'am, para saan yung ano po, yung binigay niyo 25,000 at kanino niyo po ibinigay?
25.
Ibinigay ko po dun sa pinsan ko po, Natanael.
Sandali lang, medyo...
Hindi, sa ba may-ari? Di ba?
Oo.
<laughs> Teka, oo nga.
Medyo para malinawan po tayo, ano, Ma'am Marian.
Kasi po,
Gusto lang namin malaman kung kanino po nakatitulo ang lupa.
Yan.
Yan.
ano po, hindi po kami nakatitulo, pero 35 years na po namin binubuwisan ang lupa.
Okay.
Dire-diretso po.
Di po, hindi pwedeng wala pong titulo ang lupa.
Okay. Oo nga eh. Papel.
Kung CLOA man yan or kung saan po nanggaling ang lupa at kanino nakarehistro para malaman po natin ng malinaw.
Nakarehistro po sa Margarito Chavez, sa lolo ko po. Tapos yung Tanael po is ano ko, tiyahin ko. Pero inheritance po ang lupa eh, inheritance.
Oo. Pero,
Ang nangyari po kay Tanael, nag-ano siya, gumawa siya ng papeles na mali-mali.
pero ma'am,
Pero ang paiksin po natin ang istorya, Tanael tsaka ako, both have the rights dun sa lupa po.
okay. Pero ma'am,
Eh si Kapitan, malayo na po yan.
oo, nagbayad kayo ng 25,000. Kanino po kayo nagbayad?
Kay Tanael po.
Ayun.
So, nire-recognize nyo na si Tanael ang may rights over the property.
Both po kami kasi po inheritance nga po eh. Both.
Sige, ang inherited, ang inherited po kasi kahit inherited, meron kaukulang papel pa rin yan.
Oh, sige, sige. Oo, oo. At saka hindi, nagbayad siya.
Opo, meron po.
Ma'am Evelyn, Ma'am Evelyn, Miss
Tapos nag-ano na po ako.
Sige. Oo.
Ma'am Evelyn, ano? O mas Ma'am Mary Ann Chavez, ano? Alamin ko muna, sino po ba yung mga inirereklamo po nila?
Si Kapitan, dahil siya yung What do you...
Anong pangalan po nun?
Jose Dasigan.
Sino pa po?
Naka-employed po ngayon sa mayor's office. Siya po yung nagposte ng semento.
Sige po, sino pa po?
Kaya nakakuha po ng 600 square meter. Tapos yung nanay niya po, tsaka yung si Rodrigo Cam.
Anong pangalan po ng nanay niya?
Azucena Dasigan.
At saka sino pa po?
Rodrigo Cam.
Okay. Sige po, sige po, no, para naman po sa patas at tapat na pagbabalita, alamin naman po natin yung panig ng mga nabanggit nyo, yung mga nirereklamo nyo, at makakausap po natin sila ngayon sa kabilang linya, no?
Apa.
So, magandang hapon po sa inyo, Mr.
Apa.
Jose Dasigan.
Ex-kapitan. Yan ang ex-barangay captain.
Ayan, so nandyan sila, no? Si Mrs. Azucena Dasigan at itong si Kapitan, ano?
Jose, ex-kapitan. Jose Dasigan.
Jose Dasigan.
Yan, malaman natin.
Magandang tanghali po sa inyo. Sige po, at madinig naman po namin ang inyong panig.
Yung nirereklamo niyang lupa na inaangkin ko daw, na kumuha daw ko 600
Square meters. Yes.
Pero yung lupa na maliit lang yan, sir, ang lupa na sinasabi niya eh.
100 lang eh.
Yung nagagalit niya, sir, kasi yung ibang lot number niya eh, iba rin yung lot number ng nabili ng ate ko. Nung pinasukat namin, sir, binakura na namin yon. Sila pa nga ang nakakuha ng kaunti eh.
Oh, okay. So, yun nga, no, nagka-counter sila, no, sinasabi naman.
No.
Hindi po, sir. Kasinungalingan po yan.
Hindi na po pinasukat yan. Kasi
Paki-off mo muna yung Zoom, ano?
Nagfi-feedback po, nagfi-feedback.
Nagpi-feedback po dito.
Sandali po.
Paki-off po muna yung, ano, yung audio nyo sa Zoom, ano?
Zoom. Yung Zoom, Eh, Sir Jose Dasigan, pakipatay muna po.
Ay, yung speaker ng Zoom, nadidinig
Para telepono muna po. Telepono.
Yung speaker o yung mic po ng inyong Zoom, paki-kuan muna. Kasi nag-uusap na lang po tayo dun sa
Paki-off lang yung mic.
Telepono.
Sa telepono, no? Sa cellphone nyo.
Yan.
Paki-off po yung speaker o yung mic ng Zoom.
Nakamute na po.
Yan, okay na. Yan, okay.
Sige po, at
Yun nga, sir, sinasabi niya, sinungaling daw ako, hindi ako sinungaling, sir. Kasi wala namang pakialam din, sir, sa lupa na yan eh, kasi nabili ng sister ko yan eh. Kaso, ang sinasabi niyang kumuha kami 600 square meter, maliit lang, sir, ang lupa nila. Residential lang yun eh.
So, ang ibig sabihin yes, sige po.
Tapos yung nabili ng ate ko, yun ang binakura ng sister ko. Kasi pinasukat niya yan, sir, eh. Ang may-ari niyan, sir, Sineta family, siya kanila Chavez family. Kaya wala kayong pakialam sa lupa na nirereklamo niya.
So parang ang naintindihan natin dito, dalawa.
Overlap.
Dalawang lupa pinag-uusapan, dalawang may-ari, at dalawa rin ang bumili. Si ex-kapitan <laughs> bumili dun sa isang may-ari.
Usual.
Kasi sir, may judicial settlement po yung ano.
Sir?
Sinungaling po yan kasi po, nagsisinungaling po yan kasi po,
Nagsisinungaling po yan kasi po ang nangyari po, nagkaharap na po kami kay Attorney Conde. Ang sabi niya po niya, sorry po Attorney Conde, ipapatibag ko na lang po, ipapatibag ko na lang po yung ano, yung poste na ginawa ko. Ano po, nagsisinungaling po yan. Tapos, ang nangyari po, sabi ko, ipapatibag, ikaw ang may kasalanan kasi ako po yung
Yan mahirap pagka walang sukat.
Yes.
pinapaalis nila eh. Samantalang bayad po ako at sa lolo ko yon. Kaya nanggagalaiti po ako. Tapos, ang sabi niya po kay Attorney Conde, ipapatibag niya. So, meaning na sinabi mong ipapatibag mo, ibig sabihin may kasalanan ka.
Tama.
Tapos po, ngayon po, sir, ang nangyayari, pumupunta po yung ano, yung nanay at tatay, ay yung nanay, tsaka yung tiyuhin niya, kumukuha ng mga langka, naglilinis doon, kumukuha ng mga produkto po ng lupa. Tapos sila pa po yung mga matigas na ulo. Ang sabi sa akin po ni Attorney Conde, Mary Ann, kung patuloy silang nagmamatigas at patuloy silang punta ng punta dyan sa ninakaw na lupa, kakasuhan natin lahat sila ng trespassing. Ayun po yung last na meeting ko po kay Attorney Conde.
Oo. Alam nyo,
2 taon na po kami.
Ma'am Mary Ann at saka Kapitan Jose, may tanong ko lang, may kaukulang sukat ba yung lupa? Kasi usually yan, nag-o-overlap kasi walang sukat. Yan ba yung napasukat nyo na sa geodetic?
Okay, sir, bali napasukat na namin po yung lupa.
Okay.
Kasi bago nabili ng sister ko, pinasukat na yan lahat. Binigyan ko siya ng copy ng lupa. Sinungaling yan, sir, eh.
Po yung lupa.
Iba-ibang yung sinasabi niyan.
Wala po siyang papeles na sinukat niya yung lupa.
Di ba? Sandali, sandali.
Nagsabi sa akin.
Ganito po, ganito po. Ilan square meters yung kiniklaim mo, Ate Mary Ann? Ilang square meters?
Sir.
ang nakuha niya po 600 square meter po.
No.
Hindi po, hindi po. Yung sa inyo, yung sa inyo. Ilang square meters yung inyo?
Ano po, sir?
Ilang square meters yung kiniklaim ninyo?
Yung lupa ninyo.
Yung sa'yo, yung hinahabol mo.
600 square meter po, 600.
600 square meter po, 600.
600. Yung sa inyo po, Kapitan, ilang square meters?
Opo.
Sir, hindi ko ma-estimate kasi nandun yung papel sa, ano, binigyan ko siya ng ano eh, copy. Kasi iba-iba siya na sinasabi niya eh. Na, ang sabi sa akin ni Atty.
Sir?
Conde, Kap, huwag mo nang pansinin niya. Kasi iba na sinasabi eh.
Hindi, kasi, hindi, kaya po namin tinatanong, kasi baka yung 600, eh, nakahiwalay naman, tapos yung kiniklaim nyo, nakahiwalay naman, nangyayari yan eh.
Pabago-bago ng istorya. Hiwalay, sir. Tama, sir. Hiwalay. Magkaibang lot number.
Kaya kailangan talaga dyan yung tamang sukat para maiwasan yung overlap.
Ang sabi sa akin ni attorney, magkaibang lot number niyo, bakit inaangkin mo yan?
Kasi yung kiniklaim niya, yung 600 na pinasok ninyo, eh kung wala namang reference points, hindi mo malaman kung nasaan
Hindi mo malaman kung nasaan talaga nakatapak yung lupa.
Hindi.
talaga. So, usually yan, kahit sa piskalya kayong makarating, sasabihin pasukat ninyo ng tama.
Tama sir.
And I think, yan din ang ipapayo sa inyo po dyan. Ipasukat po ninyo ng tama.
Oo. Tama po yan.
Nangyayari talaga yan, nag-o-overlap kasi walang reference point.
Yes, sir. And, yes. Kuyang sir, gusto ko rin pong malinawan yung ating mga kasambahay na itong nagrereklamo at saka yung nirereklamo.
Oo.
Yung ang role po ng kapulisan when it comes to land dispute, ano, o kung may away lupa.
Oo. Mm.
Ang role po ng ating kapulisan dyan ay specific dyan sa police operational procedures po natin ay mag-maintain lang ng peace and order kasama po ang ating barangay officials.
Mm. Correct. Oo.
Doon po sa pinag-uusapang titulo ng lupa, pagbabakod ng lupa, maling sukat ng lupa, o nagkaroon ng overlapping doon sa mga boundaries ng lupa ay hindi po sakop ng ating kapulisan.
Alright, so mm. Correct. Tama.
Kaya dapat yan po ay ating endorso sa appropriate government agency.
Correct.
Pwede po yan sa DARAB o pwede yan sa Agremensor o yung sa munisipyo.
Tama. Oo. Tama.
Doon sa assessor, ano po? Dahil nakarehistro po yan sa munisipyo.
At saka siguro, Kuyang Patrick, no, Kuyang Edwin, eh ano natin sila i-remind, nang papasok ang pulis, kung nagkaroon na aktual na paninira at may
Yes.
At sakitan, no?
nagreklamong kabilang panig, kasi oo, malicious mischief yan, o di ba?
Yes. Basta't may criminal offense o criminal violations po na nangyayari.
Or, medyo yung trespassing, medyo mahirap pa eh.
Yan.
Tandaan po ninyo yan, ha?
Yes.
Base sa karanasan, kahit ikaw na ang may-ari at sinira mo yung itinayo nung nagke-claim pero sa loob ng iyong property, maaari ka pa rin kasuhan.
Liable ka pa rin. Oh, liable ka pa rin.
Tama yan.
Liable ka pa rin. Tandaan nyo po yan, ha? May mga gumawa na dyan. Padurog nyo yan, ha? Sa loob property ko.
Tama.
Yun, nagkakaso.
Saka sir, may tanong lang ako kay, ano, no, kay Mr. Jose Dasigan. Mr. Jose Dasigan, paano po nyo sinukat yung lupa o saan po kayo nagpasukat?
Yan, oo.
Sa engineer, ba, yung sumusukat sir ng lupa. O, huwag ka mag-interact, bastos sir.
Geodetic.
Hindi.
Yung sumusukat sir, yung basta pinasukat yan sir, legal po yun.
Geodetic pa yon, engineer, o sa munisipyo kung
Geodetic po yan. Geodetic.
Geodetic, sir, engineer.
saan. Magkano po yung binayad nyo sa pagpapasukat?
Sinukat po yan. Hindi ko matandaan sir eh, pero may nandun sa bahay yung papel.
Ano po ang reference ng pagsukat? May titulo po tayong hawak dyan sa binili niyo yung
Oo.
Wala pa sir, bali, nandun yung, ano, yung papel na sinukat nila nandoon.
lupa?
Pero sir, ang inaano ko lang sir dyan, magkaiba pong lot number.
Yun yung claim niya.
Ibang lot number nila, ibang lot number ng lupa.
Oo. Tama. Oo.
Yun.
Tama.
Tama.
Sige po.
At saka yung sinasabi niya sa titibagin ko, hindi ko gawain yan.
Ay, huwag niyo pong gagawin yun dahil kayo naman po maasunto.
Ay, nako. Kahit sa loob
<laughs>
Kaya nga, iba-iba sir sinasabi sir eh.
ng property, oo.
Pag yun po yung ginawa ninyo, eh, may kaukulang kaparusahan sa batas yan.
Iba-iba sir sinasabi niya.
Sigurado yon. Kahit nasa loob ng
Ex-kapitan. Opo.
Kaya nga sabi ko, sir, ano, Yusek, talagang pagdating sa lupa.
property ninyo. Oo.
Miss Mary Ann,
Sige.
Sige po.
I-refer na natin siguro.
I-refer na lang natin, ano? At sabi ko nga, pagdating sa lupain, sir, talagang mahaba-habang usapin ito, no? At may mga nag-overlap.
Pero meron naman tayong appropriate government agencies na magre-resolve po sa inyong pinag-aawayang sukat ng lupa.
Mare-resolve po yan, sir. Opo.
What we can do right now, eh, mamagitan yung ating kapulisan dyan.
Tama. Tama yung sabi ni Sir Patrick, ang kailangan lang natin dito ay walang makita, ma-ensure lang natin na walang sakitan.
Tama.
No? At mababiolate na crime, ano? Kaya nandiyan ang kapulisan.
At total, nandito naman po yung dalawa nating, yung nireklamo, yung nagrereklamo. Ito lang po ang aming payo sa inyo.
Correct.
Ano? Yan po ay sukatan lang ng lupa. Huwag sana po tayong gumamit ng physical na dahas dahil hindi po yan makakatulong sa pinag-uusapan ninyo.
Yan ang sagot dyan, eh.
Tama.
Meron po tayong kaukulang ahensya ng gobyerno na magre-resolba ng inyong pinag-uusapang sukatan ng lupa. Dahil kung meron man kayong karapatan dyan sa mga lupa ninyo, eh, sa tingin ko eh, mapapasa inyo naman. At hindi po yan mananakaw ng ninuman. Ayan.
Okay, so